Paano po nagkaroon ng verse yung Bible?
Ng verse?
Opo. Sino po yung gum- unang gumawa ng ganung ano po?
Ah, unang-unang naglagay, chapters muna, si Cardinal Hugo de Sancto Caro. Nilagyan niya, ng, dinivide niya sa chapters para mabilis matandaan. Tapos, nung bandang huli, si Robert Stephens, isa siyang printer sa Paris, nilagyan niya ng verses. Kaya ang naglagay ng verses si Robert Stephens, ang naglagay naman chapter si Cardinal Hugo de Sancto Caro. Kaya nagkaganyan ng Biblia. Nakasama nga yun eh. Nakasama.
Bakit po?
Hinati-hati nila. Minsan hinati nila, hindi dapat hatiin. Naliligaw ngayon yung nagbabasa. Halimbawa, verse five. Yung pala, kaduktong yung six. Kumuputol na, hindi na tinutuloy nung iba. Naliligaw tuloy yung iba. Ganun. Pero dapat basahin buo.
Uh, Brother Eli, meron po ako isang katanungan po. Huli na po.
Sige.
Kasi po, ex-I N C po ako.
Hmm.
Eh, matagal na po akong hindi sumasamba doon. Eh, pinapapirma pa ako nila ng ano, parang dokumento na titiwalag ako. Eh, hindi ko pa pinipirmahan. Ano po yung magandang gawin ko po? Pipirma po ba ako?
Ah, huwag ka pipirma. Walang ganung batas. Ba't ka pipirma? Wala kang obligasyon under the law na kung ititiwalag ka nila, pipirma ka. Hindi ganun.
Yun lang po, Brother Eli. Maraming salamat po.
Sige, salamat po.